At tingnan na naman, may bulaklak na. Tadan! Kaya lang may mga uod rin. Yan. Nakaka-excite. Nagtanim din pala ako dito ng okra, guys. Ayan o. Sa mga ilang araw ko na ngayon itanim. Siguro mga 6. Ay, hindi. Siguro mga 10 days na rin yun eh. Hindi ako sure. Pero nailipat ko siya 2 days ago. I love it. Bukod dito, may mga itinanim din akong munggo. Ayan o, munggo. So, tingnan natin kung magsusurvive sila dito sa lupain naming payat. <laughs> Walang gaanong sustansya. Umuulan, guys.